Doon sa Visayas, sapagkat ang itatanong ko kay Val Gonzales, Val, saan mabibili ang 20 pesos kada kilo na bigas? Val Gonzales, go!
Cesar, wala pang mabibiling 20 pesos na presyo ng bigas dito sa Metro Manila o buong National Capital Region. Sa Visayas Region, Cesar, ang rehiyon na unang makakatikim ng 20 pesos na presyo ng kada kilo ng bigas. Yung mga probinsya yan sa bahagi ng Visayas Region ang unang benepisyaryo ng pinakamurang bigas sa merkado. Ito yung 20 pesos. At batay dun sa anunsyo, Cesar, ng Department of ng Palasyo at ng Department of Agriculture, particular na itong si Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., sa susunod na linggo o sa Mayo 1 pa ang rollout ng pagbebenta ng 20 pesos na presyo ng bigas sa Kamuning Market, sa Mega Q-Mart, at maging sa Balintawak Market at iba pang mga palengke dito sa NCR, Cesar. Ang pinakamura pa rin at pinaka-common ay yung 40 pesos na kada kilo at mayroon pang mas mababa rito. Batay dun sa latest na bantay presyo report ng Department of Agriculture, 37 pesos ang pinakamurang bentahan ng kada kilo ng bigas at ito'y mabibili dyan sa bahagi ng Bicutan Market sa lungsod ng Taguig. Mayroon ding 38 pesos na kada kilo dito naman sa Kamuning Market dito sa Quezon City. Habang ang pinakamahal na well-milled rice ay mabibili ng 54 pesos at yan ay sa Trabajo Market dyan sa lungsod ng Maynila. Batay sa record ng National Food Authority, mayroong mahigit 370,000 metric tons, 370,000 metric tons ng stocks ng bigas ang ahensya. Sabi nitong si NFA Administrator Larry Lacson, ito ay record high. Ito na yung pinakamalaking buffer stock o imbak na bigas ng ahensya sa nakalipas na 5 taon. Ayon sa direksyong tinatahak ng Department of Agriculture at ang gobyerno in general, ang subsidized na 20 pesos na presyo ng per kilo ng bigas ay nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magtutuloy-tuloy sa iba pang mga lugar sa bansa hanggang taong 2028. Yan ang sitwasyon mula rito sa punong tanggapan ng Department of Agriculture dito sa Quezon City. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.